First po, tatanungin ko sila kung bakit nila ako iniwan.
Ito ang palaisipan sa 14 anyos na si Sofia. Di niya tunay na pangalan. 3 taong gulang pa lamang siya nang matagpuan siyang mag-isang paikot-ikot sa isang mall.
It was a traumatic experience for you to be separated from your biological family. So that would be also be one of the factors why she can't remember. She was found by a security guard and eventually she was referred to this home in Cavite. She stayed there for about 5 years.
Nakikita ko po yung mga classmate ko na sinusundan sila ng sarili ng pamilya. So, mayroon silang sariling pamilya. Ako, parang wala. Hindi ko alam kung sino yung totoo kong pamilya. Malaking bagay po sa akin na magkaroon ng pamilya dahil ito po yung pinaka best wish ko na matupad kahit hindi man po matupad yung mga ibang wish ko. But yung wish ko po na magkaroon ng family is a blessing for me.
Tila malayong maabot ni Sofia ang pangarap na magkaroon ng pamilya. Walang lisensya ang children's home na kanyang pinaglalagian upang mai-apply ang kanyang adoption papers. Ngunit noong taong 2019, nailipat si Sofia sa isang children's home na sinusuportahan ng Operation Blessing sa ilalim ng Orphans Promise. Dito ay nabigyan si Sofia ng kanlungan at kalinga. Dito rin nasimulan ang pangarap niyang application ng Adoption Availability Certificate.
Hindi po ako nawalan ng pag-asa dahil sa pagpe-pray and sa mga verse na nalalaman ko. Like sa Jeremiah 29 verse 11 na God has a purpose, a better plan for me.
Makalipas ang ilang taong paghihintay, nasagot ang panalangin ni Sofia. Kasama na ngayon ni Sofia ang kanyang bagong pamilya. Salamat sa suporta ng ating mga faithful partners.
She was matched with an adoptive family with the help of the National Authority for Child Care. This family is from Michigan, USA. They're a strong Christian family, and we're just thankful that our prayers were answered.
Maraming salamat po sa mga sumuporta para maging successful po yung for adoption ko, and thank you po sa mga taong nagbigay ng blessing and we appreciate it po, and maraming salamat po. God bless you.